Kaya po, I ask you to do your jobs with humility, with pride, and with class. And I know, ako naman, lalo na dito sa Laoag, ay medyo magaan or magiging mas magaan ang aking trabaho bilang congressman dahil ngayon meron na akong mga kapitan na kasama na makikipagtulong sa aking opisina. Hindi lang po yan sa Laoag, kundi sa buong Primero Distrito. I would just like to quickly congratulate all of you to a job well done, for a campaign well run. Alam ko naman, hindi ako masyadong familiar sa Second District, pero alam ko sa Primero Distrito, nakita ko kung gaano kayong kahirap, kung gaano kayong naging masipag sa mga inyong kampanya at sa awa ng Diyos ay nagtagumpay naman tayo sa Distrito 1. So I would just like to impart with you a piece of advice na binigay sa akin ng ating Pangulo noong ako ay nanalo bilang congressman. At sa tingin ko naman, this saying is especially applicable to all of you. Dahil kayong mga kapitan, araw-araw kayo humaharap sa ating mga kakailian. Kayo talaga ang mga sundalo ng ating pamahalaan dahil kayo talaga ang may alam kung ano ang lahat ng mga problema ng inyong barangay. So what I will say to you is kahit andun kayo sa position of power, kahit binigay kayo ng karangalan na makipagserbisyo sa inyong mga barangay, sa inyong mga kakailian, huwag na huwag niyong makalimutan kung sino ang nagbigay sa inyo ang karangalan na yan. Huwag na huwag niyong makalimutan na andun tayo para makipagserbisyo sa ating mga kakailian. Kaya po, I ask you to do your jobs with humility, with pride, and with class. And I know, ako naman, lalo na dito sa Laoag, ay medyo magaan or magiging mas magaan ang aking trabaho bilang congressman dahil ngayon meron na akong mga kapitan na kasama na makikipagtulong sa aking opisina.
Hindi lang po yan sa Laoag, kundi sa buong Primero Distrito. Kaya ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat dahil alam ko, ngayon na magkatugma tayo dito sa Primero Distrito, magiging mas madali ang ating trabaho at magiging mas mabilis ang mga serbisyo na maibibigay natin sa ating mga kakailian at ang mga proyekto na nangangailangan sa ating mga kabarangay, sa ating mga kakailian. Mas maganda ang implementation ngayon na may sistema na tayo kasama po kayong lahat. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat in advance sa inyong tulong sa akin at rest assured naman na kahit anuman nangangailangan nyo, andito naman ang aking opisina para sa lahat ng inyong mga barangay, kahit anuman ang inyong kulay sa politika po. And with that, I would like to say congratulations once again to all of you. Hindi lang sa Primero Distrito, kundi sa Second District din. I'm sure sa leadership ni Cong AMB na kahit anong kailangan nyo, ibibigay din niya. And kung wala mang pondo ang pangalawang distrito, I'm sure makakatulong din ako dyan. Pero, yan na nga po, once again, congratulations to all of you. At huwag niyong makalimutan, andito tayo para sa taong bayan, andito tayo para sa ating mga kakailian, para sa inyong mga kabarangay. Diyos unay ti agnina, agbiag, Ilocos Norte, Apo.
Thank you so much, Congressman Sandro Marcos.